Masuyo akong hinila patungo sa nakatambay niyang sasakyan. He didn't use the automatic button of the car to open the door. Siya na mismo ang nagbukas ng pinto at iminuwestra ang loob ng sasakyan. Wala akong ibang choice kundi ang pumasok sa passenger seat. As soon as I stepped in, he immediately closed the door. Tumuwid ako ng upo at hinila na ang seatbelt at ikinabit ito. Ayoko nang mangyari ang kahihiyang pagpapaubaya ko kagabi. His scent filled my nostrils when he entered the car. Nanuyo ang aking laluman kaya't kinakailangan ko pang tumikhim upang alisin ang namumuong bikig. I mumbled some curses underneath my breath when waves of memories from last night attacked my head. Mariin kong kinagat ang aking ibabang labi at tumingin sa labas. "Are you okay?" he asked when he noticed my weird movements. Nilingon ko ito at agad na nagsisi. Mas bumilis ang tibok ng aking puso habang nakatitig sa kanyang mga mata. I feel so hypnotized by his silver ones. This is illegal. He's illegally handsome. Yun. Patanong kong sagot. Umayos kaagad ako ng upo nang mapansin ko ang pagkunot ng kanyang noo. I was wondering bakit ang aga mo. I mean, hindi naman sa. Gusto lang kitang ihatid, is there something wrong with that? Would someone get mad if I take you to your workplace? He asked. Agad akong umiling at pilit na ngumiti. My fingers played the hem of my shirt. Wala naman. Tumango ito. Perhaps you're afraid Hector might see me taking you there. Hindi no. Mabilis pa sa alas 4 kong tugon. Bakit naman ako matatakot, aber? He's your crush. Sagot nito na para ito na ang pinaka-obvious na sagot sa aking tanong. You might be thinking. Hindi na siya ang crush ko. Pagpuputok ko rito. Nahahawa na ako sa kanya. Mahilig mambitin ng salita. Iba na. His jaw clenched and he suddenly started the engine of his car. Nilingon ako nito. Who? Ikaw. But no. Hindi ko aaminin. Bahala kang mag-isip kung sino ang bagong crush ko. Baka lumaki pa ulo mo. Secret. Ngumiti ako at pilit na kinalimutan ang mga senaryong paulit-ulit na nagpi-play sa aking utak. Baka ipagkalat mo pa. He looked at me in disbelief. You really would spread that shit kind of information? Bigla akong nairita sa sinabi nito. Ano raw? Shit kind of information. Shit kind of information naman pala, bakit mo pa tinatanong? I'm curious.
Pagsusungit nito at inirapan ako. Hindi ko maiwasang mapangiti sa side niya ngayong umaga. A side that even his fans doesn't know. Pinausad na niya ang sasakyan na aking pinagpapasalamat. I checked the time on my wrist and yawned. Prente akong sumandal sa backseat ng aking kinaupuan at tumingin sa labas ng bintana. Gaano kadalas dumaan si Hector sa cafe niyo? He suddenly asked, breaking the silence inside the car. Gumiwi ako at bumaling sa kanya. Halos araw-araw. Siya naghahatid sa akin pauwi tuwing gabi at doon siya sa cafe nagkakape tuwing umaga. Kita ko ang paghigpit ng kanyang kapit sa steering wheel habang ang kanyang mga mata ay diretso na nakatingin sa kalsada. At dahil sa konting galaw na yun, kitang-kita ko kung paano lumitaw ang ugat sa kanyang braso. Ayos ka lang? Mahina kong tanong nang aking mapansin ang biglang pagbago ng kanyang mood. He nodded his but he didn't even glance at me. I'll hire someone to pick you up later. Babalik ako sa Baguio. I still have unfinished business that needs to be done today. Ako naman ang tumango. Kung ganoon, bakit ka pa umuwi kagabi? Paniguradong malayo ang biyahe mo. Sana hindi mo na lang ako dinaanan. I want to, he replied. And they can wait. I'm still the boss. Hindi na ako nakipag-argumento pa. Naging tahimik ang aming biyahe kung kaya't saglit ko munang pinikit ang aking mga mata. Humikab pa ako at prenteng sumandal sa aking upuan. Colleen. He called and I hummed. Would you mind if I squeeze your legs? Napadilat ako sa aking mga mata at tumingin sa kanya. Ano? Anong sabi mo? Never mind. He muttered and set his jaw. We're almost there. Don't sleep. Nangungot ang aking noo. He's weird this morning. I wonder why. Bagot akong umupo sa isang bakanteng silya at dumukdok sa mesa. Inaantok ako. Pagod ako buong araw at pakiramdam ko'y diretso tulog ako sa aking pag-uwi. Colleen. It main called. Mangchismis ka naman. Sambit nito. Nagtataka akong nag-angat ng tingin rito. I tilted my head in confusion. Ha? Kanina. Pinanlakihan ako nito ng mga mata. Alam mo ba kung gaano katalim ang titig ni Cheryl sa'yo kanina nang makita niyang hinatid ka ni Mr. Farrell? Nakita ko pa. Pinagbuksan ka niya ng pinto. So kayo na? Sumulyap ako sa pwesto ni Cheryl na busy sa counter at lumabi. Hindi po ah. Sinapian lang talaga ng kabaitan si Calrin kaya ganoon. Sobrang kabaitan naman yata yan, Colleen.
Binilhan ka na ng bahay, hinatid ka pa kanina. Baka nag-level up na yung closeness nyo. Ayaw mo lang aminin. Paano na lang si Hector? Mas lalo akong naguluhan dito. Bakit nadawit si Hector, Ed? Di ba nga nanliligaw yun sa'yo? Hindi pala? She asked. Umiling ako. Hindi po. At saka bakit naman siya manliligaw? Eh hindi nga niya ako gusto. Naku. She clapped her hands once. Masyadong ka ng manhid, Colleen. Ilang anesthesia ba itinurok mo sa iyong sarili para maging manhid ng ganito? Di obvious na obvious na may gusto sa'yo si Hector. Bulag ka ba o ano? Colleen, table 10. Napalabi ako at napakamot ng kilay. Nagpaalam muna ako kay Ate Maine bago nagtungo sa mesang sinigaw ni Jane habang bitbit ang aking notepad at ballpen. Hello ma'am and sir. Welcome to Morning Star Cafe. What's your? Natigilan ako nang mag-angat ng tingin sa akin ang lalaki. I blinked my eyes to make sure what I am seeing is real. Bakas din ang pagkagulat sa mga mata nito habang nakatingin sa akin. I immediately composed myself and showed my well-trained smile. Welcome to Morning Star Cafe, what's your order? Colleen. Banggit nito sa halip na sagutin ang aking tanong. Nag-angat ng tingin ang babaeng kasama niya at doon ko lang napansin na ito ang asawa niya. Ang dahilan kung bakit niya kami iniwan ni Mama at Clean sa panahong kailangan namin siya. Yes, sir. What's your order? Pag-ulit ko. Tinignan ako ng kanyang asawa na may pagtataka. Hon, do you know her? Well, she's May. Ma'am, sir, we still have a lot of customers, so please. Kindly state your orders so I can serve them to you. I said with a smile. Habang naghihintay sa kanilang pagbanggit ng orders. Hindi ko maiwasang pasadahan siya ng tingin. And all I can say is he looks better the way he looks before when he's still our father. Nakasuot ito ng business suit na laging suot ni Karin at malinis siyang tignan. Malayong malayo sa Castor Yildirim na naging asawa ni Mama. One frap and caramel macchiato, please. Make it creamier. The woman smiled. My eyes landed on her and I feel like someone ripped the unhealed wound in my heart open. She's pretty but not as pretty as my mother. Walang hihigit sa kagandahan ni Mama sa paningin namin ni Clean. Noted, ma'am. I smiled. Kindly wait for about 15 minutes. I'll be back with your orders.
Tumalikod kaagad ako at kumurap. Mabigat ang loob kong naglakad palayo sa mesang yun at mukhang napansin ito ni Sunny na kasama ni Cheryl sa counter sa paggawa ng mga orders. "Oh, Colleen. Ayos ka lang. Ang tamlay mo bigla ah." Pilit akong ngumiti sa kanya at bumuntong hininga. Nilapag ko ang notepad sa counter at sinabing, "Frappe and caramel macchiato for table 10. Customer's request was to eat it creamier." "Alin sa dalawa ang gagawing creamier?" Sunny asked. "Iyang dalawa." Tinatamad kong sagot. "Lagyan mo na lang din ng lason para masaya." Kita ko ang pagbalatay ng gulat sa mga mata nito. "Colleen! Hindi magandang biro yun." Hindi ko na lang ito pinansin at muling sumulyap sa table 10. I smiled bitterly and looked away. Hinintay ko ang kanilang orders at nang matapos ay hinatid ko ito sa kanilang mesa. "Here are your orders, ma'am and sir. Enjoy your coffees," I said. Hindi ko na sila hinintay pang sumagot. Basta na lang akong tumalikod at bumalik sa kinaupuan ko kanina. Kung drained ako kanina, parang tuluyan na akong natuyo. Wala na akong lakas. Nanghihina ako. Seeing him look so fine and happy while I was struggling for Clean's operation bills was something that made my heart ache. Ang swerte niya. Sobrang swerte. Hindi niya naranasang danasin ang hirap na aking naranasan manatili lang buhay si Clean. Hindi niya alam kung ano nang nangyayari sa amin. Bigla tuloy akong napaisip. Minsan ba naaalala niya kami? Minsan ba gusto niya kaming makita? Nag-alala kaya siya sa amin? O baka nakalimutan na niyang may pamilya siyang iniwan para lang sa ibang babae? Nag-angat ako ng tingin sa taong naglahad ng panyo sa aking harapan. And it was Hector. He's wearing a hoodie jacket, siguro ay dahil malamig sa labas. Walang pagdadalawang isip ko itong tinanggap at pilit na ngumiti. "Salamat," I mumbled. "I can see how hurt you were while looking at that table," anya at umupo sa kaharap kong upuan. "And I just noticed you shared some features. Is he your father?" Pinahiran ko ang aking mga mata gamit ang panyong kanyang nilahad sakin. Matapos ay muli akong sumulyap sa pwesto nila at pilit na ngumiwi bago nag-iwas ng tingin. "Wala kaming ama, Hector." My hand gripped the handkerchief tightly. "Wala kaming kinikilalang ama." He continued staring at me. A moment later he smiled. "You're just like me." I never even once acknowledged him as my dad. The reason why I hate spitting his last name.
You're right. Ilang buwan na tayong magkakilala, ngunit pangalan mo lang ang alam ko. I said. I'm Hector Rivera. He introduced himself. And please introduce me with your father's last name. Pilit akong ngumiti. I'm Colleen. Colleen Yildirim. Biglang tumunog ang cellphone nito. He excused himself while I checked my wrist for the time. Malapit nang mag-alas 7. Agad akong tumayo at naglakad na patungong locker. Nag-iinat ako ng katawan habang naglalakad. Nang makapasok ako sa lockers area, ay hinubad ko na ang cap at apron. Nagbihis din ako ng damit, hinubad ang rubber shoes kong suot. Out mo na, Colleen? Jane asked. I nodded my head and yawned. Gusto ko nang magpahinga ng maaga. May duty pa ako bilang janitress sa Farrell Building. O siya, sige. Mag-iingat ka. She smiled. I nodded at naglakad na palabas ng cafe. Paliko na sana ako nang may tumawag sa aking pangalan. Colleen! I stilled. Dahan-dahan ko itong nilingon at para akong sinabuyan ng malamig na tubig nang makilala ko ang may-ari ng boses. Pwede ba kitang makausap? He asked with his pleading voice. I blinked my eyes and heaved deep breath. Para saan? Anak. Mawalang galang na ngunit huwag na huwag mo akong tatawaging anak. Lumaki akong walang ama. I left him. At pang pag-usapan natin? Colleen, his voice cracked. Anak, patawad. Patawarin mo ako. Hayaan mo naman akong magpaliwanag. Anong pa bang dapat mong ipaliwanag? I asked. Huli na ang lahat. Kahit ano pang paliwanag ang isasalaysay mo. Wala rin niyang kwenta. He wiped his eyes using his bare hands. Si Clean? Ang kapatid mo. Kumusta? Ma'am Colleen. Tawag pansin ng isang lalaking napakapamilyar sa akin. Tara na po. Tumango ako rito at agad na nilampasan ang lalaking aking kausap. Matapos ng ilang hakbang ay huminto ako. Ayos na si Clean. Ayos na kami. Huwag mo na kaming gambalain pa. Wala ka ng anak na hahanapin at wala na rin kaming ama na aasahan. Alam mo, konting-konti na lang matitiris na kita. Wika ni Madam Julia. Inaaya mo akong lumabas pero heto ka hindi nagsasalita. Dahil isang kembot na lang yung burger mo lalangawin na. Humugot ako ng malalim na hininga at mariing pinikit ang aking mga mata. Day ko ngayon sa cafe kaya't inaya ko si Madam Julia na lumabas.
Si Clean naman busy sa paggawa ng kanyang mga assessments, kaya't hindi ko na dinestorbo. Pinaglutuan ko na lang siya ng makakain kung sakalin matagalan ako sa pag-uwi. Si Papa. I whispered. Nagpakita siya sa akin nung nagdaang gabi. Suminghap ito. Totoo. Akala ko ba nasa New Zealand and father mo? Oh, tapos? Kinamusta ka ba niya? Ano? I bite my lower lip. He did. Nagtanong din siya tungkol kay Clean. At anong sabi mo? Maayos kami. Humigpit ang aking pagkakahawak sa aking kubyertos. At hindi na namin kailangan ng ama na kagaya niya. That's true. Naisalba ko ang buhay ni Clean na walang katiting na sentemo galing sa kanya. Hanggang ngayon ay nabubuhay pa rin kami ni Clean, hindi na namin siya kailangan. Hindi na namin kailangan ng mga taong kagaya niya. Ang harsh mo naman sa papa mo. He said and took a bit of her burger. At least sinabi mo sa kanya ang naging karanasan mo nang mawala sila. Para saan pa? Mapait kong tugon. Kahit naman isalaysay ko ang mga pangyayari sa aking buhay. Walang mababago. I sold my body just to save my brother's life. And he was never there. Walang Caster Yildirim ang tumulong sa akin. Madam Julia nodded his head. So wala na talaga kayong planong tanggapin ang papa niyo? Wala na. I firmly replied. Hindi naman kami tanga ni Clean para tanggapin ulit ang taong iniwan kami sa panahon ng aming pangangailangan. Tumingin ako sa counter at narinig ko ang pagkalam ng aking sikmura. Kumakain ako, ngunit gutom pa rin kahit anong aking gagawin. At kumusta kayo ni Mr. Farrell? Any improvements? Did you pop your cherry already? He asked. Bagot akong tumango at sumubo sa burger. He did. Bigla itong naging interesado. Okay, so kumusta? First experience mo yon. Anong nangyari? Naging gentle ba siya? He's raw. I grunted and chew my food. Hindi niya man lang kinonsider na first time ko yun. Pati sahig hindi niya sinanto. Akala ko nga hindi na ako makakalakad ulit sa sobrang sakit. Oh my gosh. Impit itong tumili. Tapos ano? Malaki ba? Ano? Masarap. Namumula ang mga pisngi akong nag-iwas ng tingin. Now that he asked, bigla ko tuloy naalala ang nangyari ng gabing yun. Dahan-dahan akong tumango. Malaki at masarap. Shit! He slapped my shoulders and screamed. Alangya, Colleen! Nasungkit mo ang pangarap ko. Madam! Pinandilatan ko ito ng mga mata. Yung boses niyo.
He laughed. Sorry na. Nakakainggit ka lang kasi. Grabe. Pangarap ko talagang mawasak ng isang Karin Farrell. Tapos ikaw. Naku. Sana maging isang Colleen Asuncion din ako. Napailing na lang ako sa kanya at tinapos ang aming kinakain. We started roaming around the mall. Nilibre ko na si Madam Julia dahil minsan lang naman siya magpalibre. Naikwento ko rin sa kanya ang tungkol sa bahay na binili ni Karin sa akin. Pero Colleen. He trailed while we're walking. What if malaman ni Mr. Farrell na ikaw at si Brianna the prostitute ay isa? Ano na lang gagawin mo? Ako ang kinakabahan para sa'yo eh. Sumagi na rin yun sa aking isipan. Paano na lang kung malaman ni Karin na isa akong bayarang babae? And worst, ang bayaran niyang babae. Paano na lang? Excuse me, ma'am. Are you Miss Colleen Asuncion? Biglang salubong sa akin ng isang babaeng nakasuot ng damit na magara. Nagtataka kong tinuro ang aking sarili. Ako si Brianna Asuncion. Bakit? Please come with us. Hindi na ako nakaangal pa nang may dalawang babaeng kumaladkad sa amin ni Madam Julia. Tinahak namin ang daan patungo sa isang salon. Teka, para saan to? Bakit niyo kami dinala rito? I asked confusedly. Ngumiti ang babae. Sit and relax, Miss Asuncion. Nagkatinginan kami ni Madam Julia. He shrugged and just told me to relax. Nilapitan kami ng mga stylist at nagsimula na sila. Merong kumakalikot sa aking buhok, kamay at paa. Someone asked me to close my eyes and I did. Nakaramdam ako ng pagkaantok dahil sa kung ano-anong ginagawa nila sa aking buhok. Hindi na ako nagtanong pa dahil alam kong wala rin naman akong makukuhang sagot mula sa kanila. I remained silent and calm. I like your lashes, wika ng isang babae. You're so pretty. Are the daughter of Aphrodite or something? Gagi ka. Hindi totoo si Aphrodite. Sagot ng isa. Tanga, atheist ka kasi. Wala akong maintindihan sa kanilang usapan. Matapos ng ilang minuto ay nawala na ang mga nangungulikot sa aking mga kamay at paa. They blow-dried my hair and someone's applying something on my face. Ayan, malapit na. Gilingan mo ng todo, sis. Parating na si Mr. Farrell. Parang namantig ang aking tenga sa narinig at hindi ko na mapigilan pang magtanong. Si Karin Farrell ang may pakana nito. Miss. Dinilat ko ang aking nga mata at bumungad sa akin ang aking refleksyon sa salamin. Bigla akong nanibago.